Guys, for today's video kay pupunta tayo sa gym. Ipapasyal ko naman kayo guys sa aming barangay. Kaya let's go guys. Ayan guys, dito na tayo sa gym guys. Ayan yung ano guys, yung center namin guys. Yan. Yan, center namin yan guys. At tapos yan guys, ano yan. Yung anuhan ng mga CBA guys. Ayan, ito yung ano sa baba guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ito yung gym namin guys. Tapos, ayan guys. Ito, ano ko kayo guys. Tutur ko kayo guys. Tapos yan guys, yan yung ano, yung barangay hall, yan. Tapos yan sa senior yan guys. Ayan. Yan. Senior yan guys. Tapos yan guys. Ano yan sa DL ko dahil sa Sir Nico opisina. Yan, yan lutuan na namin guys. Ayan. Ito yung barangay namin guys. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, o diba guys, ang ganda ng ano namin guys, barangay. Ayan. Ayan guys. Kaya ipapasyal ko kayo dito sa amin guys. Ayan guys, yung harapan ng barangay namin. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ay, ay, ano guys. Ayan, guys. Ayan. Ayan guys, yung ano namin guys. Ayan. Diba guys, maganda yung barangay namin guys. Ayan yung mga tanim nila guys. Ayan. Yan, yan. Guys. Ayan. Tapos, yan guys. Yan. Ayan. O diba guys, ang ganda ng views dito sa amin sa barangay. Ayan. Ito yung likod ng ano guys. Likod ng barangay namin. Ayan.
Okay. Yan, ito naman yung dati naming eskwelahan sa high school guys. Yan. Pero ngayon guys, maganda na. Ayan. Yan, itutur ko kayo dito guys. Is papasyal ko kayo sa aming lugar guys. Ayan. Yan naman guys, yan. Sa elementary yan guys. School sa elementary. Ayan. Mayag Elementary School mo yan guys. Yan. Yan guys. Ayan. Yun, ito guys yung dati nilang school. Yan. Yan guys. Yan. Ito lang guys, simple lang ang barangay Mayag guys. Ito guys yung dati nilang school guys. Yan ang dati nilang school guys sa ano, sa grade 9. Pero ngayon guys, ano na siya, maganda na siya. Tingnan niyo guys. Tingnan niyo yung ano, eskwelahan nila ngayon. Yan guys. Yan. Yan, yan guys, sira na guys. Pero ito na yung bago guys. Yan. Yan guys. Yan, yan guys, sira na yan. Ito na yung bago nila guys. Ayan guys. O, yan na yung bago nilang school guys. Yan. Ito guys, yan, well, hindi na yan guys. Ito na yung bago nilang school guys. Yan. Ayan, diba guys, maganda. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Ito na yung bago nilang school. Yan guys, oh, yung bago nilang school guys. Ayan. Ayan. So ngayon guys, pabalik na tayo doon sa gym kasi nga mag ano pa kami guys. Ayan guys, oh, ayan. Kasi nga mag ano pa tayo. May meeting kasi kami ngayon guys. Kaya pinapasyal ko lang kayo guys sa aming lugar. Ayan guys. It's beautiful aming lugar guys. Meron pa doon sa baba guys. Ayan, wala na yan guys. Sira na yan. Ayan. Ayan. Diba? May sa ano pa guys, doon pa sa may sa ibang araw guys. Ipapasyal ko din kayo doon sa ano, doon sa baba guys, yung liguan na namin maganda guys siya.
Kung saan kami guys maliligo. Ayan. Ayan, may bayabas pala guys. So, ayan. May bayabas siya. Ayan guys. Yan guys yung eskwelahan sa elementary guys. Ayan. Ayan. Balik na tayo guys sa ano, sa gym guys. Pinasyal ko lang kayo. Alam guys, maganda. Ano. Pabalik na tayo sa gym guys. Ayan ko. Ayan ko. So, napista na. Punta na tayo guys. So, balik na tayo sa gym kasi magmi-meeting pa kami. Hindi pa kami tapos guys. Ayan. Pinasyal ko lang kayo guys sa aming lugar. Ayan. Guys. Ayan guys, nandito mag-meeting kasi kami guys. Kaya bye guys. Sa lahat po nanonood ng aking vlog, nag-support, maraming maraming salamat po. Hanggang sana po na-enjoy kayo sa aking video na ito nga pinasyal ko kayo. Kaya hanggang sa next vlog ko, maraming maraming salamat po sa nanonood, sa nag-subscribe natin. Bye!